Pangit na ngayon sa Amerika. Uniform ang mga puno. Oh, pare-parehas. Pangit na nga. Ganito itsura ng sidewalk. Walang lubak. Pangit. Ang lalaki ng mga signage. Eto pa, nakaharang. Hay nako, Amerika. Pangit na. Ano ba naman itong mga puno na to? Oh, pare-parehas na naman. Pangit. Nakakapag-scooter ako ng maayos. Masyadong patag yung sidewalk. Pangit. Yung humps, putol. Ang pangit ng humps. Anduron pa yung humps, may sign na dito na bump. Ang layo naman. Pangit talaga. Masyado pang malaki yung playground. Oh, tas minsan marami pang tao. Pangit. Puro stop sign pa. Ayan oh. Oh, ayan po. Stop sign pa dun sa kabila. Stop sign pa dyan. Tatawid ka na lang, may stop sign pa. Ang pangit talaga dito. Tignan nyo naman yung school nila dito. Masyadong malaki. Puro court. 1, 2, 3, 4, 5. Isang hele-helerang court. Ang pangit. May playground pa sila sa school. Ang dami pang pasikot-sikot to. Pwede ka namang dumaan dyan, diretso. Bakit pinutol pa nila? Dito mo pa kailangan dumaan. Diba? Oh, tapos may rotonda pa dyan. Ay nako, ang pangit. Tapos puro pa stoplight. Ayan oh. Ang tagal mo maghihintay. Eto pa, tatawid ka na lang. Kailangan mo pang pindutin yan. Pwede ka namang dumiretso. Ba't kailangan mo pang pindutin? Ang pangit talaga. Kalsada na to ha. Ayan oh. Oh, nasa kalsada ka na, may sidewalk pa. Ang pangit, Lods. Ba't ganito? Ibang-iba. O ayan, puro yellow lane pa. Iba ang linaw ng linya. Baka mo-overtake pa kamote dyan. Alas 8 na, maliwanag pa rin. Oh, trick pa yung araw. Ito pa, yung pinakaayo ko. Sa likod ng bahay nyo, may ganito. Pwede ka mag-jogging, pwede ka mag-bike, pero bawal dumaan ng sasakyan. Ayan oh, bike lang oh. Kompleto pa ng linya. Ang pangit talaga dito, Lods. Tama ka eh. Alam mo, sumasang-ayon na talaga ako sa'yo eh. Ayan oh, masyadong maarte. Ped only. So dito ka lang pwede maglakad. Tapos bike, papunta doon. Bike, papunta dito. Ano ba yan? Ang pangit. Parang walang katao-tao eh. So paglalabas ka na dito, ayan lang. Sa likod ng bahay nyo lang yan. Diyan ka nalalabas. Pangit, diba? Ito pa, oh, isa pa to. Nagpapasakit ng ulo ko. Oh, ang papangit ng mga tanim niya. Ba't ganyan naman? Eh, ito pang nakakabigla. Ayan oh, tapat na lang ng bahay mo, meron pang rotonda. Diba? Anong gagawin niyang rotonda na yan? Oh. Nakakapagtaka pa kung bakit walang kable ng kuryente. Ayan oh. Wala akong makikitang kable ng kuryente sa taas. Nasaan kaya? Saan kaya nila nilalagay yung kable ng kuryente? Ayan pa yung poste, masyado mataas. Ano ba naman to, Amerika? Tapos ang lalaki pa ng bahay. Di ba pwedeng sa akin lang yung malaki? Walang jeep, walang tricycle. So kailangan pang gumamit ng sarili mong sasakyan. Ganun kapangit dito, Lods. Kaya ako sa'yo, Lods, wag mo nang pangarapin pumunta dito. Isa pa sa pinakapangit, parang hindi safe. Tignan nyo, puro CCTV. Ayun, may CCTV pa dun sa taas. Puro camera. Tapos isang dial mo lang sa 911, wala pang 5 minutes, nandito na yung mga pulis. Ay, Amerika, napakapangit. Eto pa, walang gate, walang bakuran. Ayan oh. Oh. So rekta bahay nyo na agad. Sidewalk na agad.
Diba? Eto pa isang X. Every Wednesday, kailangan mong ilabas yung basura. Ayan oh. Oh, pangit talaga, Lods. Lalabas natin yung basura kasi Wednesday bukas. Guys, kawawa naman to, Pilipina, nagkakalkal ng basura. <laughs> Wala na pong laman yan, ate. Guys, eto pa. Basura, multiple choice. May itim, may dilaw, may green. So, kailangan nakasegregate.